Magandang araw mga ka-journey! Welcome back sa ating video. Andito na naman ang Mars Journey. Please subscribe my channel and don't forget to like and share. Anyway guys, gusto ko lang i-share sa inyo ang aming lamyarda magkakapamilya. Naisipan nga naming mag around the island at ito yung around the island. Anyway, ito yung unang stopover namin sa aming around the, around the island. Pero gusto ko sanang i-share sa inyo. Welcome to Dole Plantation dito sa Oahu. Anyway guys, dito sa bungad ng Dole Plantation ay dito mo makikita ang iba't ibang uri ng bromeliad. Ayan guys, so ito yung isang bagay na pumukaw sa aking pansin na, na ang mga magaganda at makukulay at malulusog na bromeliad na naka-landscape dito. Ayan guys, ito yung isang pinaka-favorite ko sa kanilang lahat. At ito naman yung isa. At, at napakaganda, ang tunay nga napakaganda ng pagka-landscape ng harapan ng um, Dole Plantation gawa ng mga bromeliad plants. So anyway, kaya ako pumukaw sa pansin ko ito dahil it, isa itong sa mga pinaka-favorite kong halaman. Shout out pala kay Marife, Marife Apolonio from Quezon, uh, Quirino Province. Siya yung isang unang nagbigay sa akin ng maraming uri ng bromeliad na nilandscape ko at tinanim ko sa aming tahanan noong sa Pilipinas. At ito na Ate Peng, ang gaganda ng mga bromeliad dito. At ito isang, isang napansin ko rito, yung ganda ng punong kahoy, ang laki. Ayan guys, ito na yung landscape nila na um, iba't ibang uri ng bromeliad. Grabe. Pag naarawan ay ang tingkad talaga ng kulay at napakaganda. Parang akala mo ay parang mga artificial na halaman, pero ito ay tunay na tunay at real talaga mga halaman to. Anyway, marami talaga. Sikat na sikat ang halaman na ito, pero pag nakita mo talaga sa personal ay iba pa rin yung, yung, at yung impact talaga, napaka-attractive niya. Ayan na yung dalawang, isang, dalawang bromeliad na napakaganda at marami pang mga uri ng bromeliad dito. And anyway, pa, ang Dole Plantation guys. At ito naman pala guys, may naispatan ako dito na mga souvenir shop at mga wood carvings. Yes, ang gaganda ng mga wood carvings. At ito rin yung isang naispatan ko dito. Ang napakagandang na coffee tree na na-landscape dito. At ito guys, so, at naka-landscape din mga pinya. O, diba? Ang gaganda, ang ganda. At isa rin itong nakita kong anahaw or ana, anaw, anahaw ba to? Ito yung, ito yung ano natin guys sa ating bayan. Um, mayroon ding mga bromeliad dito at ito rin ay kakao. So, kahit anong punong kahoy ay magandang i-landscape at maganda rin ito. Ito sa isang bromeliad na napakaganda. So, Napakakulay at makukulay na bromeliad ang nakita, makikita talaga dito sa bungad ng Dole Plantation. At teka, mayroon din akong napansin doon sa gilid. So doon puntahan natin habang tayo ay nalilibang talagang tignan-tignan ang mga bromeliad na yan. Mayroon tayong puntahan. At ito pa guys, isang napakagandang bromeliad. So ito ay kakaiba din. May mga bulaklak at malalaki. Guys, may pupuntahan tayo sa isang parte dito sa bungad ng Dole Plantation. Ayan guys, mayroon din silang pond dito, koi pond, at may maga- magkukulay at magagandang mga koi fish. Parang kakulay din ng mga bromeliad. Ayan. So, ayan, napansin yata ng ating, napansin yata ng ating, ng pato nagbibideo tayo. Ayun, pa-extra din naman siya. Ang galing ano? O, di ba? Umextra din siya. O, di ba? Marunong siyang magpa-video. <laughs> Haha, sana all marunong magpa-video. Uh, anyway, natutuwa lang ako makita tong mga to dahil napaka, kung gaano kakulay ang mga bromeliad, ganun din ang mga koi fish at ganun din ka kaganda at nakakaaliw panoorin tong mga pato na to at nakikipaglaro sa mga isda. At anyway guys, yung Dole Plantation ay isa ring sikat na plantation dito sa Hawaii at buong mundo, at isa itong isa isa dito sa Hawaii ang kilalang Dole Plantation. Nag-start pa ito noong ewan ko kung anong <laughs> taon. Anyway guys, so hindi ko kayo maipapasyal sa loob ng mismo ng plantation dahil kailangan nating sumakay ng train or pero hindi na kami sumakay dahil napakahaba-haba ng pila. So pagpunta mo dito, kung sakali man mapanood nyo itong video nito at nais nyo pumunta rito at mamasyal dito at mapadpad kayo dito sa Hawaii and gusto nyo mamasyal, kailangan medyo maaga-aga kayo nandito para hindi naman mai hindi kayo masyadong mahirapan or o makauna kayo sa pila. Although hindi naman masyadong mahaba, pero mainit na kasi nung dumating kami, and dahil wala nga kaming plano, napansin lang namin at ito yung unang first uh, stop namin. And next stop namin guys, is share ko sa inyo ang next stop namin sa pag-ikot namin ng isla. And anyway, thank you so much sa inyong mga panonood panonood sa aking video, and maraming maraming salamat sa inyong suporta, and please don't forget to subscribe my channel and click the notification button, the bell button, and thank you so much, and see you again to my next video. And maraming maraming salamat sa inyong sa inyong mga suporta. Anyway guys, papauwi na kami, papaalis na kami at maghanap ulit kami ng ibang stopover. So mag-stopover ulit kami sa isang place. Bye-bye!